Ate,
Hi!
Ate ah.
Saan tayo pupunta?
Magala.
Iba-iba po yung punta namin.
Makikita niyo
Charot-charot.
Charot, charot.
Ay, makikita niyo sa vlog.
Ang nakalagay dun, ano na.
Ayan. Ay, magbibideo lang tayo.
So, ayun guys, naglakad kami kasi walang tricycle.
Tsaka bawal tatlo. So,
Isa-isa lang kailangan.
lakaran yung magaganap sa amin ngayon.
Ginagawa mo.
Magsalita ka naman.
Charot. <laughs> So, ayun nga guys.
Papakita, okay na ipapakita ko yung ano ko, tiyan ko. Hindi ako Winnie the Pooh.
Si Bugoy lang naman nagsasabi na ganun.
Ako lang nagsasabi.
Winnie the Pooh daw siya.
Winnie the Pooh. Si ate lang yung nakapantalon sa amin.
Correct.
Yes, totoo yun. <laughs> Nakapalda ko kasi mag sisimba ako for today.
Nagsimba ba talaga?
Oo, magsisimba ako. Huwag kayong demonyo. <laughs> Magsisimba nga ako.
Na, naririnig!
So, nagchismisan for ano.
Ayun guys, mag-grocery lang talaga kami. Char, ako lang.
Uy, ito yung mighty ah.
Sinamahan lang namin siya.
Ha?
Mighty.
Ay, papaalala mo sa akin mamaya. Maninigarilyo ka, char lang.
Ah, hindi ako.
Ayun guys, papasok na kami.
Ayan oh.
Wow! Mamaya upo tayo dun sa kabila. Ayusin mo naman, nahiya.
Saan? Uy, yung ka na.
Akin na! <laughs> O, ganyan.
Oh.
Ako nga magdala. Ikaw magdala nito.
Di ako nahihiya. Giniginaw ako. Charot.
Oh, first time daw. <laughs> Char, first time.
Uy, first time ako loko.
<laughs> Hindi, ayun guys. So, mag-ikot-ikot lang muna kami.
Diba? Alam ko may upuan dito. Nasaan kaya yung upuan na yun?
Baka nasa second floor.
Ay, sa second floor ata. Oh, gusto niya daw shawarma. Sige, bumili ka. O, diba? Nagki-crave siguro siya. Char.
Ah. Shawarma time.
O, sige, ikaw na mag-ano.
Saan? Dulo?
Ha? Doon sa may, ano, doon, oh.
Dulo?
Banda.
Sige. Hintay kita doon.
Mag-video ka dyan.
May water sila, ma'am? Ha? May water po? Meron dyan, pero
Nagtitipid po ako eh. <laughs>
Sige, okay lang yan. 60 ma'am.
Ito pa, sir.
Ayos yung 500.
Kahit saan naman pwedeng umupo dyan, sir. O, diba? Napakadaldal ko. So, ayun guys. Yung isa, nag-aantay pa doon.
Hi guys. Hinihintay ko ngayon si ate. Kasi siya yung bumili ng shawarma. Kasi nagki-crave ako ng shawarma. Ang tagal na guys. Grabe. Natabunan na ata si ate ng shawarma. Ang tagal niya. Shawarma! Gusto ko nang kumain ng Shawarma. Ngayon na kasi ako nakababa ulit guys. So, sinamantala ko na. Sakto, andito kami sa food court. Kakain na kami ng shawarma guys. Excited na ako kasi ang tagal ni ate.
Hi ka muna sa vlog ko. <laughs> Diba? Makakahanap tayo ng katangan dito.
May YouTube channel po. I reach above 1,000 pesos.
Yan guys, nagki-crave kasi yung kasama ko kaya diba? Tsatsaga-tsaga ako dito.
Change po nila 900.
So, isa lang bilhin natin kasi nagtitipid tayo.
7.
Sa mga nagki-crave lang, wala talaga akong pera.
Ang pasahin po ako.
<laughs> Etong chicken, yan lang po isa.
Okay po. May ano po? May cheese? May cheese na po ba? At 15 pesos.
Sige po. Ay, add 50 pesos. Oh, wala na lang po, basta 60 pesos na.
Ayun, nandito na siya.
Oh, yun nga, nandito siya, girl. <laughs> Oh, bakit nandyan ka? <laughs> Ang ganda ng view, guys. Oh, dito tayo sa kabila. Diyan, oh. Diyan, oh. Para mas maganda. Oo. So, isa lang binili ko. Manghingi na lang ako sa'yo.
Ayaw mo?
Ah! <laughs> Craving satisfied. Ako lang siguro kasi nga maliit ako. Hindi na ako pinaniniwalaan. Lagi naman eh. Char. Lagi na napagkakamalang bata. Kasi baby face pa tapos, di ba? <laughs> Oh, pak! <laughs> Mga suotan eh. Ayan guys. Tambay-tambay muna kami sandali dito. Ba't parang, ano, ang ganda-ganda ko sa camera ngayon. <laughs> Diba? Para gusto ko kasing pumesto dito kasi ang ganda ng view guys. Oh.
Parang nakaka-relax, ganun.
Alam mo yung ano? Dito sa fourth floor. Ito no? Yung Minto flavor.
Oh.
Yung tag may 70, 60, hindi, 80.
Mahal na nga to eh. Kasi sa ano, dapat ano lang, mga 45 lang dapat. 45. Yung maliit siya eh.
Hindi, mahal talaga dito sa fourth floor.
Mahal talaga. Pero maganda kasi, may ano na siya, may pagkainan na. Pag kumain ka, <laughs> may lipstick ka pa. Sino ka naman dyan?
So, I decided na magpagupit ako.
<laughs>
Kasi, char, pangit.
Ang dilim.
Ano, naka-video ba yan?
Mm.
Hala! <laughs>
<laughs>
Hinihintay namin ang pinsan namin kasi ang tagal.
Galit na po siya niyan.
Nakakahiya. Ayoko na.
<laughs>
Nakakahiya. Hoy guys, this is what I want to cut.
Flex daw niya muna. Hindi makita. Anuhin mo kasi brightness, girl. Di nila makita. Ayan, gusto niya niyang ganyang gupit. Di pa nga nakikita eh.
Ayo.
Ayan, masama loob pa niyan. <laughs>
Pero I want ito rin. Pero,
Mas bet ko yung isa. Ang ganda talaga. <laughs> Ay, yung outfit pa niyan, girl. <laughs>
nauhaw ako. Parang bobo naman to. Bili tayo tubig.
Bumili ka. Hindi ka muna. Tingnan mo, kakalat namin dalawa. Uy, muntik ka na malaglag yung face mask ko. Wala pa naman akong dalang extra.
Magkano yan?
Ha?
Ano tubig?
Kaso bababa ka pa ng <laughs> ground floor.
Mamaya pa ko inom.
Tingin ka dun kung meron silang ano. Pwedeng bumili ng tubig.
Huwag na, mamaya na nga lang.
<laughs>
Ay, need natin ng alcohol. For safety.
Wow.
Char.
Di naman ata alcohol. Kinuha mo sa akin yan eh.
Uy, hindi! Nakita ko to sa package. Tapos nilagay ko dun sa lagay ng divider.
Oh, yun nga. Nilagay ko yan sa likod ng tubigan eh. <laughs> Kaya kinuha mo yan, oh. <laughs>
Hindi, dun to sa cartoon. Nakita ko.
Ano, alam ko ewan.
Paano nakuha yan?
Doon sa ano, mga, sa ano. Tapos na yung pinagpitan ko. <laughs> Sa ito na siya. Wow! Are you happy now? <laughs> Oh. Oh, ano masasabi mo? Malapit na siya matapos. <laughs> Oh, diba? Bumagay din naman sa kanya. Oh.
Oo. Ang ano ko sa kanya, suggest dapat banding, yung curtain band, para madilo yung natural kasi yung harapan hindi dito.
Apa.
May kunot siya.
Kailangan siya ng may ganun para aano siya. Next time na lang pag may pera na kami.
Yes, oo.
<laughs> Ayun, na-achieve niya din.
Ah, lumaban.
Oh. <laughs> Ano, okay ka na?
Okay na yan.
So, ayun guys. Malapit na siya matapos. Oh, masaya-masaya na naman siya. <laughs> <laughs> Sana all bagong gupit, di ba? <laughs> Ah? Siya po yung nagupit. Oh, successful na siya.
Thank you so much.
You're welcome.
Dito na kami sa New Star. Dahil wala pong standard sa iMart. Standard, standard, standard.
Ito naman kasi, magkano? Yung ano, standard kailangan. Ito, maliit eh. Ito na lang, no? Sabihin ko na.
Ay, magka-check ka?
Mm. Lang.
So, hi guys. Dito pa rin kami.
Sige na, okay na to. Ay, wait lang.
Container. Sa You Your Cat.
Sir, excuse me po. Sir, meron po kayong stock?
Yan na po napili po namin.
Bahala na mapagalitan. Kasi ito yung malaking EDC. Standard kasi ang liit ng EDC niya. Kaya hindi ko siya bet. Ito na lang muna customer para ano.
Si Kuya yung nag-assist sa atin. Ayun.
Ha?
Double check ko na lang po.
Ah, sige po. Thank you.
Oo.
Wow! Ikaw pala.
At saka pag pinanood mo ito mamaya.
Bakit? Ano meron?
<laughs>
Wow! Diba? Para mas maganda yun. Char!
Stop.
So, hinihintay namin yung pinsan namin. Nasa baba na daw siya. Oh my God! Ilang oras kami nag-aantay. Char. Diba? Nasa baba na daw siya.
Bakit na daw?
Nakapila na daw. Sana magustuhan to ni tita. Pero feeling ko naman matibay na siya. Ikaw na lang pipiliin namin.
Huwag kang masira.
Oh my God. Pipila pa kami sa brown. Napakahaba-haba. Bibili pa kami ng ulam. Ay, Jean!
Eh.
Habang nasa grocery ako, bumili na kayo ng ulam.
Ano ulam?
At ang ulam. Yung tuna.
So, sinusundo niya na po kasi ang tagal. Sabi pa akyat na daw. So, andyan na daw pumipirma. Ay, naku, ang tagal talaga. Nakarating na kung saan-saan. Telma, wala pa din. Sabi ko na ba? Marami pala sila dito kagamitan. Siyempre, mall. Ah! <laughs>
Jean! Saan?
Yan na siya, naligaw. Bang! <laughs> Saan ka ba galing? <laughs> Okay lang? Oo. Yan na.
Ano? Anong oras kami mag-aantay?
Si Kuya po yung mag-aatid sa amin. <laughs> Hi po.
Kaya lang. Wow! Kabidyo pa rin tayo doon. Ano, busog?
So, yan, bibili na namin.
Hi guys! So, ayun, update. Nandito na kami sa bahay. Katapos lang namin mag-dinner. So, hindi na ako nakakapag-update kanina kasi sobrang dami namin dinaanan. Nag-ikot-ikot muna kami, naghanap ng electric fan, diba? Pag ganyan-ganyan kami. So, ayun guys, hindi na ako nakakapag-update. So, ayun, nandito na kami sa bahay. And, hi! Ito yung buhok niya. Ito yung buhok niya gusto. Tapos, ito ang nangyayari. O, di ba? Ay, naku, Diyos ko po. Nasobrahan ng ano. Sobrahan ng gupit. So, ayun guys, yun lang yung update natin. So, don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell on my YouTube channel. So, ayun guys. Ano? Okay ba?
Hindi siya satisfied. Oh my God. So, ayan guys. Tapos na tayo. So, yun. Huwag niyo kakalimutan yun. Bye-bye!